Good morning po, good morning, good morning sa lahat. Narito po kami sa airporto ng Spain. Masyado pong nagpapag ang lamig po. Kaya ito, samahan niyo po kami. Nandito kami po sa lugar na to. Ayan. Sama-sama lang po <laughs> kayo sa amin. Tingnan niyo po itsura ng, ng ano, ng panahon. Medyo umuulan pa po. Ayan, sobra pong lamig. Kaya, ayan. Sama lang po kayo. Dito po kami ni Kuya Ador. Ayan. Ayan po si Kuya Ador. <laughs> Ayan, hola. Buenos dias. Nandito po kami. Ayan po. Hmm. Bantayan mo yung katabi mo. Ayan. Dito lang po kami sa airport pero sobrang lamig. Hala pa po nga halos tao. Ayan. Hmm. Bueno po. Thank you very much sa pagsama niyo kay Tita Emy. Bye-bye po and I love you. I love you all. Bye.